Yung nangyari po talaga. Sobra po ako naapektuhan doon. Tatay ka rin naman namin. Sana yung sinasabi mong mahal mo kami, sana iparamdam mo naman sa amin yun. Puro ka kasi ano, mahal mo kami, mahal mo kami, pero hindi ko naman nakikita sa'yo. Ako mahal na mahal naman talaga kita.
Kauuwi lang po niya noong October 4, hindi po niya tinapos yung kontrata niya sa Japan.
Ano ang trabaho niya sa Japan sana?
Construction worker po.
Construction. Gano'n siya katagal na nagstay sa Japan?
2013 po hanggang October 4 po.
Oh, at buong time na yon, ni ha, ni ho, wala kayong narinig sa kanya?
Bali, 2011 po nung naghiwalay kami, hindi po ako humingi ng sustento talaga kasi po, kaya ko naman, ayoko po kasi ng gulo talaga. So hanggang sa nagkasakit po kasi ako nitong 2021, nag-thyroid storm po ako.
Mm-mm.
Kaya yun, humingi na po ako ng ng tulong.
Okay, ilang taon na ba ang mga anak mo?
16 po tsaka 17.
During the time na wala ang tatay nila, hindi kayo kasal, di ba?
Hindi po.
Okay. Gaano katagal kayong nagsama?
5 taon po.
5 years. Naghiwalay kayo 2011.
Yes po.
Okay. 2011 hanggang sa itong panahon na ito, ang mga bata ba ay itinuring niyang mga anak? Nagkaroon ba sila ng relasyon bilang, mga babae ba ito? Babae ito, no?
Apo, babae po.
Parehong babae.
Opo, hindi ko po sila nilalayo sa ama. Tsaka sa mga side nila po.
Okay. Okay.
Pinapupunta ko po talaga sila doon.
Nung ilang mga taon na nakaraan, nakakapagbigay ka naman.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Wala pong palya po yun. Monthly po.
Magkano naman ang monthly mong binibigay?
Nung naging usapan po namin, 15K po para po sa dalawang bata.
Oh.
Yun po, isa, dalawa, tatlong ban, maayos po yung pagpapadala ko.
Kailan ka nakapagbigay ng 15,000? Last year, 2023?
Opo, ma'am.
Nagsimula lang na humingi ng sustento sa iyo si Emily ng 2023, tama?
Nung unang punta ko po 2014, nakakapagbigay po ako. Pero talagang 2,000, 3,000, nakakapagbigay po ako noon. Yung naging ayos po yung usapan noong 2023 na 15K po.
Okay, so wag na, kalimutan na muna natin yung 1,000, 2,000 kung noon.
Apo, apo, apo.
Kasi umiiling si Emily, ha?
Kahit yung mga anak ko po yung
Apo.
Oh.
kausapin niyo.
Eh, pero itong 2023, nagsimula ng January, dapat 15, pero hindi mo natutugunan, 12.
Apo. Apo.
Okay. 2024, tumawad ka, 12,500.
Apo, ma'am.
Nagsimula ng January, nagbigay ba siya, Emily?
Apo, ma'am.
Hindi po ulit natugunan. Hanggang 10,000 lang po. Tapos, apo.
So, bumaba pa. Oh.
Tapos dalawang bigay po. Tapos kung nakalagay po dyan kung kanino ipapadala, hindi rin po nasunod. Kahit yung sa DSWD po.
Okay. Anong kadahilanan nito, Gerald?
Nung nagpadala po ako ng 15K nga po, nagchat po yung anak ko na 5K lang daw nakukuha nila.
Yumi, talaga bang hindi nyo natatanggap ng buo?
Apo.
Hindi po.
Magkano lang ang natatanggap nyo?
Ano po, 5K lang po talaga.
Saan napupunta? Eh, 12,000 daw ang pinapadala niya.
Kasi po ang ginagawa niya po, sa isang month po, dalawang beses po siya nagpapadala. Tapos 5K, 5K lang po talaga.
Mm-mm.
Hindi ko na po alam kung saan po napupunta yung 2,000 po.
2. Okay. Eh, ba, nasan yung isa pang 5K? Kasi bakit 5K lang yung natatanggap mo? Diretso ba sa inyo binibigay?
Hindi po.
Kanino?
Sa ano po niya, girlfriend po niya.
Sa girlfriend niya?
Apo.
Opo.
Tapos tsaka lang po isasend sa amin nung girlfriend niya po.
Oh!
Through GCash po yun.
Gerald!
Tapos ano po, hindi po consistent yung ano, yung amount po na binibigay niya. Nagkaroon po ng kasunduan yung pinirmahan niya po, pero hindi po yun nasusunod.
Hindi ko po kasi, wala po akong alam na pwede na po palang i-direkta po dun sa bata kasi underage pa po sila.
Na-bring up ko na po yan kay Papa nung una.
Mm-mm.
Sabi ko po, bakit po hindi niya po sa amin na lang idiretso? Ang sabi niya po sa akin nung una kasi daw po, yung card daw po na hawak niya, pang tatlong tao lang daw po. Pero ano po, never niya po sinabi sa akin yung dahilan na yun. Sana po nung una pa lang po, sinabi niya na po sa amin yung reason kung bakit hindi po sa amin dumedirekta yung allowance po namin.
Eh, ito na nga ang anak mo na nga mismo nagsasabi eh, na 5,000 lang ang nakukuha nila monthly.
Kasi, ma'am,
Dalawang beses po.
Oh.
ang nanay po nila ang kumukuha po ng 10K. Hindi po yung sa side ko, ma'am.
Pa kami po nagka-cash out nung sinesend mo na yung sinesend sa amin ni Tita Lee.
Hindi, Yuri, nag-chat sa akin ang ate mo. Nag-chat ang ate mo sa lola mo na 5K ang nakukuha. Kasi yung 10K, ginagamit ng mama mo pambili ng gamot. Kaya siyempre, ang isip ko, hindi naman pala lahat na pupunta sa inyo para saan pa yung pinapadala ko.
Hindi pa, kami po ang humahawak ng ano, ng pera po namin.
Yun ang inano sa inyo. Eto, Yuri, may chat ang ate mo, may chat ang ate mo sa lola mo. Kaya ako, nagbago ang ano ko na tumawad ako ng 12, 12.5.
Oh, ito na. Ito, Yumi.
Ano po kasi, that time kasi pa ano, may problem kami nila mama. Ina-admit ko na kasalanan ko yun kasi ano, hindi ko naintindihan nung una kasi ang akala ko talaga, kinukuha ni mama yung ibang pera doon sa pagkain namin, hindi sa gamot niya. Doon ako nagkamali kasi ang akala ko noon.
Eh, ba't yun ang sinabi mo? Eh, yun din ang pagkakaintindi ko.
Hindi po kasi malinaw kay ate noon.
Kaya ako, nag-aalala rin ako na 5,000 lang pala napupunta sa inyo. Siyempre, napapaisip din ako.
Nung may time na pinakuisapan kita na sabi ko pa, ipadala mo na ulit ng buo. Hindi yung ano, 2 weeks pa kasi ang hirap nga.
Alam mo, Gerald, ang pinapakita lang nito na hindi kayo nag-uusap, hindi mo kinakausap yung mga anak mo.
Oh.
Ayan oh, kung mag-usap lang sana kayo ng maayos o di naliwanagan, di ba?
Nakakausap ko. Opo. Opo.
Wala naman pala tayong problema sa pagpapadala.
Apo.
Pero sa pagtanggap, may issue tayo. Kasi pinapadala mo, Gerald, pero either pinapadala mo sa nanay mo, sa kapatid mo, o sa live-in partner mo. Tama?
Apo, apo.
Okay. Hindi ko alam kung ano yung sistema na tatlong tao lang ang pwede. Pero sige, di bali na.
Apo.
Ngayon, paano natin masisiguro, ang kailangan natin masiguro na kung ano man ang pinadala mo sa kapatid mo, sa nanay mo, o sa live-in partner mo, buo na matatanggap ng mga bata.
Apo. Apo.
Ang una ko ngayong sasabihin, wag na tayong pumili ng iba-ibang tao.
Ma'am, bali, apo.
Kung sa live-in partner, sa live-in partner.
Apo.
Para hindi rin niya pwedeng sabihin na, ay, hindi ako nakatanggap nitong buwan na ito.
Apo.
Tanungin mo kay lola niyo.
Okay.
Or
Mm.
Apo, apo.
tanungin niyo kay tita niyo.
Sige.
'Di ba?
Apo.
Okay ba kayo dun sa sistema na yon?
Apo.
Ha? Isa na lang.
Apo.
Isa, ba't hindi na lang kay lola or kay tita? In 8 days, magdedebo si Yumi. Si Yumi na ang mag-open. Pwede ba?
Opo, ma'am. Basta sa legal aid po.
Diretso tayo. O, tanggalin mo na ang isa. Hindi mo naman kailangan bigay sa... Siguro ang iwanan mo na lang na bibigyan nanay mo, live-in, at saka si Yumi.
Apo, apo.
Pwede ba yon?
<clears throat> Apo, apo.
Okay. Tapos, buo. Magkano ba talaga? Kasi dito, tumawad ka, 12,500. Anong trabaho mo ngayon?
Ma'am, wala po akong trabaho ngayon. Nasa Pilipinas po ako ngayon. Umuwi na nga po ako. Di pa po ako pero nag-a-apply pa rin po ako ngayon ng trabaho.
Ay, sus Mariosep.
Sir, ang daming message sa'yo ng anak mo. May 2, simula May 2 hanggang May 3, wala kang sagot. May 15 to May 25, wala po kayong sagot. Halos araw-araw pong nagme-message sa inyo yung anak po ninyo na nakikiusap na, Papa, may ganap po kami bukas sa school, may babayaran ako, May 16, May 18, Papa. Wala pa rin pong reply.
Ano yan? Sin zone lang?
Opo.
Sin! Sin!
Opo, May 25, opo.
Nasisin!
Ma, May 25 pa, kailan ka magpapadala? Tapos meron po kayong ni-reply dito. Pero ang sinabi niyo na lang, sir, is ang hirap naman po na weekly. Sabi po ni ma'am, hindi ko po maipagawa yung cellphone na gagamitin ko, etc.
Apo.
Sabi po ninyo, Sir Gerald, is di tipirin nyo, bumili ka ng pambaon mo na pang isang linggo lang. Mas mabuti na yan para linggo-linggo may aasahan kayo. May mga conversation din po kasi, attorney. Sabi po nung Lorely, yung tungkol sa debut mo, hindi pa makakasagot papa nyo kasi di ka naman daw niya kayang bigyan ng magarbong party. Pero kahit paano, eh, magbibigay naman daw siya, di lang siya agad-agad makakasagot sa'yo.
Opo.
Yung sa communication po, minsan po kasi, one time po nung Father's Day po, binati ko po siya. Tapos ang reply niya po, buti naalala mo. Eh, tapos parang, kasi Papa, sa ganong paraan kasi dun ko nga inaano na i-reach out ka eh.
O, kaya nga kasi, pinachat niyo lang ako kapag...
Kasi yun yung ano, yung way ko ng pag-reach out sa'yo, yung pagbati pag may mga ganong ano. Tapos nung birthday mo, binati kita, hindi mo naman ako ni-replyan. Eh di paano tayo makakapag-usap niyan? Eh di ako minsan, nawawala na ako ng gana na mag-chat sa'yo kasi ganun po yung ano mo sa akin.
Mukhang hindi naman nagkulang ng pagbati sa'yo, Gerald. Tsaka kung iitutuusin, matagal kang nawala ha, hindi sila lumaki sa'yo, wala sila sa piling mo. Pero kahit papano, pag kami special occasion, nakaka-reach out sila.
Nung napag-usapan naman po natin yung tungkol dyan na sinasabi mo kasi hindi kami nangangamusta mula po noon, ano, tinatry ko na po lagi na ano, na mag-chat sa'yo kapag may mga ganun, kapag binabati po kita mula nung ano, nung sinabi mo sa akin na may pagkukulang din naman kami na i-reach out ka.
Kaya nga kasi,
Eh di, yung sinabi mo po yun, inano ko po, binago ko po, nagchat-chat na ako sa'yo kapag may ano, may mga...
nag-umpisa nga kasi kayo, magchat-chat kayo pa, kamusta? Maya-maya, sasabihin nyo sa pa, kailan nyo papadala yung ganito? Kailan nyo ganon?
Sir, sir, sir,
Sige, sir.
Pa, ma'am.
kamustahin man po kayo o hindi, sir, responsibilidad niyo pong magbigay ng pera.
Opo, ma'am. Hindi, ma'am, monthly naman.
Hindi kayo pwede magbalat sibuyas, sir, na porket di kayo nakamusta, hindi kayo magpapadala.
Oo.
Hindi, ma'am, monthly po, wala pong palya. Nagpapadala po ako. Talagang kinukulang lang po talaga at nadidelay. Talagang nagpapadala po ako. Inuuna ko po talaga yung dalawang bata.
Mm.
Pagkasahod na pagkasahod ko, kinabukasan, si Mano, pinapadala ko na ho. Minsan lang ho talaga nadidelay yung sahod po namin.
At saka, tandaan mo, Gerald, ha, kailan ka lang na nagsimula rin talaga na dapat regular.
Po. Opo, ma'am. Opo, opo.
Kung hindi pa nagbarangay at nag-DSWD, hindi pa mangyayari yan.
Alam ko naman.
So, yung mga bata, syempre, kung ano yung nakikita nila, mga babae pa man din itong mga anak mo, at saka mukha namang napakalambing nila.
Opo.
Naghahanap lang talaga sila ng paraan siguro na makapag-reach out.
Opo, opo.
In fairness, gusto, okay rin lang na nasabi yun ni Lorely para aware lahat. Ay baka hindi rin alam ni Lorely na hindi mo pala sinasagot yung mga anak mo.
Opo, ma'am.
Ba't nga ba hindi ka sumasagot? Ano na lang ba yung magpadala ka ng smiley? Or mag-good morning ka?
Minsan po kasi, ma'am, yung Facebook ko, hindi ko na ho masyadong ginagamit din ho yun. Ngayon, pagka mababasa ko yung message, late na po, na ano na po ako mag-reply.
Ay, ako, nagre-reply ako kahit 2 buwan na naka-happy birthday sa akin. Nagsusorry ako. Sasabihin ko, sorry. Gerald, gaano ba kahirap sabihin na sorry anak ha? Sa sobrang busy ko, hindi ko nabuksan.
Nga po. Hindi.
Pasensya na, pero salamat ha.
Opo.
Excuse.
Pinipigilan ka ba ng...
Ah, hindi po. Wala po. Kasi solo lang naman po ako dun sa ano, wala naman po nag-ano.
Oh.
Ano din po, also nakikita ko po si Papa na active sa Facebook. Tas po, sa chat ko po, hindi po talaga siya nagsisin. Kaya dun po ako nagtataka na bakit hindi po nagre-reply si Papa. Pero sa FB nakikita ko po siya na active po.
Online, active status.
Yes po.
Tapos nagpo-post pa. Nagko-comment pa.
Yes po, nagre-react po.
Tapos po ano, yung kung ayaw naman, alam naman po namin na ayaw ni Papa na nadadamay si Tita Lee. Pero
Kaya po kasi namin chinachat si Tita Lee kasi po nagbabaka sakali kami na kapag si Tita Lee yung nagsabi sa kanya, baka po sundin, opo, makinig po siya, i-replyan niya po kami.
Makinig. Mm-mm.
Ganun.
At nangyayari naman.
Hindi po.
Opo, nakapag-apply naman po.
Hindi rin.
May message dito na, Papa, kasali ako sa pageant, pero hindi kayo nireplyan.
Isang oras lang naman ang difference ng oras natin at saka ng Japan.
Mm.
'Di ba? Hindi naman ano yun.
Apo.
But that is water under the bridge. Ako ang hinahanap ko sana, paano tayo makakapagpatuloy na maging maayos o umayos ang relasyon ninyong mag-aama? Sa palagay mo, Gerald?
Apo, kasalanan ko rin naman po na talagang hindi po ako nakakapag-chat sa kanila.
Mm.
At sa total, nandito na naman din ho ako. Kakausapin ko na yung mga anak ko. Tsaka minsan pagka ano, gusto ko sila din papuntahin dito. Kaya ako naman po hindi sila napapunta dito na dahil nahihiya rin po ako sa mga anak ko nang umuwi po na wala man lang maibibigay, wala man lang akong nadala. Yung isa rin po yung sa ano ko na kung bakit kaya ko po muna makita ang anak ko. Kaya po ang sabi ko po sa kanila, saka na muna ako magpapakita sa inyo kapag meron na akong hawak na pera para maibigay ko sa kanila.
Sana pa ano, alisin mo na sa isip mo yun. Lagi ang habol lang namin sa'yo pera.
Hindi kasi ganun nga kasi ang mga chat nyo noon dati. Kayo nang inaano ko na magchat-chat.
Eh, sana isipin mo din na ano, ilang taon kang di namin kasama.
Kaya,
Siyempre, maghahanap kami ng pagmamahal ng isang tatay. Tagal namin
Pati hindi naman
wag naman, neto lang
hindi nararanasan yun.
po pati nababayaran ng pera yung ano, nararamdaman po na.
naman. Oo, alam ko yun, alam ko yun. Neto lang naman ako umuwi na hindi ko kayo muna pinatawag at gawa ng ako sa sarili ko, nahihiya talaga ako sa inyo. Wala nga akong mahiya sa inyo.
Alam mo, Gerald, iba ang relasyon ng mga anak na babae sa nanay nila at lalong iba rin ang relasyon nila sa tatay nila.
<coughs> Opo.
That is a very, very special bond. Sana wag mong sayangin.
Hindi po, hindi.
Tandaan mo, hindi pera o gamit ang hanap ng mga batang ito. Ang hanap nila, kalinga ng isang ama.
Ganito na lang po. Bibigyan namin kayo ng chance na magkita ng papa po ninyo. Kung okay lang sa inyo, sasagutin na namin, mag-dinner lang kayo ng daddy nyo para makapag-bonding kayo ng daddy mo.
Mm. Mm.
Masabi ninyo lahat ng mga hindi nyo nasabi ng ilang taon. Magkaharap-harap kayo, mag-akapan kayo.
Mm.
Maganda po yung bonding po ng mag-ama para po sa kanila kasi ay tinitingnan ko din po yung possibility kung papasok po din ng counseling sa amin yung mga bata para po mabigyan din po namin ng magandang interventions at makausap din namin para magkaroon po sila din dun sa counseling ng confidence na makausap po talaga at magkaroon ng communication dun sa tatay at dun sa bata.
Mm. Mm. Ayun.
Kasi una pa lang po dun sa kasunduan na ginagawa namin dun sa tatay at sa nanay, nakalagay po doon na magkakaroon sila ng malayang komunikasyon para po sa bata at mag-uusap lang po sila patungkol sa bata kung talagang sila po ay maghihiwalay na.
Mm.
Ibig sabihin, sa amin pa po, instructed na po sila una pa lang Doon po sa ano, doon sa pagkakaroon nila ng maganda at maayos na komunikasyon para at patungkol sa bata.
Oo. Yun.
Yes po.
Sasamahan po namin ito ha, dyan sa tanggapan ninyo. Yuri at Yumi, okay ba sa inyo yan na merong, yung it's a professional na counseling para maintindihan nyo rin kung ano nararamdaman ninyo at maproseso nyo yun.
Opo. Mhm.
Tapos maintindihan nyo rin kung ano naman ang kalagayan ng papa nyo. Eh, Ma'am Telma, pwede bang pati si tatay, padala rin namin sa inyo?
<laughs> Pwede naman po, may mga nagka-counsel naman po ang mga social worker po dito po sa amin.
Okay. Mm-mm.
Ito po, unang-una po, gusto ko po talagang humingi ng pasensya sa kanila.
Mm-mm.
Gusto ko mag-sorry sa kanila. Kahit ilang beses ko na ho humihingi ng pasensya at sorry, nasabi ko, babawi ako sa kanila. Pero alam ko sa sarili ko na hindi ko nagagampanan, hindi ko natutupad.
Oo.
Ngayon no, kung tatanggapin po nila, uli po, hingi po uli ako ng tawad sa kanila, sa mga anak ko. Sana mapatawad po nila ako sa mga pagkukulang ko, mga suportang hindi ko na ibibigay sa kanila. Alam mo ng Diyos yan, kung gaano ko sila kamahal, dalawang anak ko. Alam mo ng Diyos yan.
Pa ako po, ay kami naman po, kapag nagsusorry ka po, tinatanggap lang po namin. Pero ako po, may sama po ako ng loob, pero ano, hinahayaan ko po kung nagsusorry ka, hinihintay ko na lang po kung sinasabi mo, babawi ka, hinihintay ko lang po.
Yun. Oo nga, yun nga.
Kahit po masama yung loob ko, pinapatawad naman, tinatanggap naman po palagi yung sorry mo.
Pasensya na kayo. Ganito lang papa nyo. Pasensya na kayo. Sorry.
Papa's girl po kasi talaga ako. So, ano po, yung nangyari po talaga.
Panganay eh.
Sobra po ako naapektuhan doon. Minsan po hindi ko na po alam kung ano na pong gagawin ko. Minsan po gusto ko na lang na mawala na po yung communication naming dalawa. Kaso po, ako po talaga yung mas nakakausap ni Papa. Kaya kailangan ko rin po talagang gawin. So, sana pa ano, last na to. Kasi ang hirap talaga kung mauulit pa ulit.
Oo.
Hirap na hirap na kaming magkapatid. Si Mama, alam mo naman yung kalagayan ni Mama na hindi na rin niya kaya kaming buhayin ng siya lang mag-isa. Alam mo naman yun. Sana makipagtulungan ka na sa amin. Tatay ka rin naman namin. Sana yung sinasabi mong mahal mo kami, sana iparamdam mo naman sa amin yun. Puro ka kasi ano, mahal mo kami, mahal mo kami, pero hindi ko naman nakikita sa'yo. Ako mahal na mahal naman talaga kita.
And Yuri, Yumi ha, kausapin namin kayo at bibigyan namin kayo ng chance na makapag-date ng daddy niyo. Since daddy's girl ka, panganay ka din. Okay. Salamat ha, ta. Magandang hapon.